Binuksan nga natin ang transmission ng isang Beat dito at sabi ko, mag-intay ka lang, matatapos din natin yan. Medyo busy ng bahagya pero walang aalis dahil lahat dyan ay tatapusin natin. Focus muna tayo dito sa transmission ng isang Beat. Ayon sa may kanya, nagtutunog daw pyesa na parang nagmumumog ng perang barya dito sa bandang likuran. Ang sabi niya pa nga, mukhang may mabubuksan akong alikansya.
Paano masabi?
Well, upon checking, confirm, sumasayad nga ang kanyang torque drive dito sa kanyang mismong makina. Pakita ko sa inyo, habang sumasayad to, nagtutunog barya ito na ang sabi niya, gastos, gastos, gastos. Ganun daw ang tunog ng kanyang transmission sa likod. Well, hanapin natin ang dahilan kung bakit ito kumadkad. Siguro may mga piyesang nagtampo dito sa loob. Ito naman ang naging kaganapan ng kabilang pisngi ng kanyang transmission. Naghugis twenty pesos, talagang sinadya ng kanyang motorsiklong ikurba na halagang twenty pesos. Kaso nga lang, mga isang daang piraso rin siguro na twenty <laughs> pesos. Papahinang natin to kaysa bumili ng isang pisngi. Gawa natin ito ng paraan. Diyan umuumpog yon, kaya naghulmang pera yan. <laughs> Buti na lang merong malapit na machine shop dito sa atin at eto na nga ang resulta. Pikit na pikit na, wala na yung butas, wala na yung hugis barya. Well, nakahinga ng maluwag ang may kanya dahil bumitaw ang kamay ng misis niya sa pagkakayakap sa leeg niya. At kung itatanong mo naman kung paano nagkaroon ng ganung hulma, ganito kasi yon. Ito ay bago ng axle. Imomostra lang natin kung paano ito nahulma. Sa parting ito, nag-atras abante ang kanyang axle hanggang sa mahulma niya na nga itong twenty pesos. Ito naman ang kanyang lumang axle, ayan na nga't may uka, nakapwesto yan sa butas na yan. Yung bearing mismo, ang mismong umatras abante kung kaya't nahulma ang kabilang pisngi. Munti ka na nga rin siya mapagastos ng malala. At kung itatanong mo naman kung bakit nangyari iyon, ito ang talagang salarin. Yung pinakalock mismo ng bearing, mayroon niyang kuntil dyan na pumipigil para hindi mag-atras abante ang inyong bearing during high R P M, yung pinaka-axle. Yun nga lang, napingas yung mga lock niya kung kaya't nag-atras abante yung axle at pinagtripan niya ang kabilang pisngi. Ayun na nga, nagtunog pera, nagtunog <laughs> gastos, malala.
Gumalaw.
Meron nga tayong ginawang solusyon at papakita natin ngayon ang tawag dito, pansamantagal. <laughs> Bahala siya.
Basta kumuha lang tayo ng kapirasong bakal at ginawa nating lock para hindi maulit yung gastos niyang malala. Kung hindi, siguradong isang mahigpit na yakap sa leeg lahat ng Focus.